Mga minamahal na kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Uupo po ang lahat.
Sa ngalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Okay, amen. Ay, magandang hapon, mga kapatid.
Amen. Magandang hapon po.
At happy fiesta. Ngayon ay kapistahan din uh, sa mga kapatid ni Kristo. Sino ba yung kapatid ni Jesus? Sino yung kapatid ni Kristo kapistahan ngayon? Ha? Si Saint Jude at saka si Simon. Iba yung Simon Pedro, iba yung stepbrother ni Kristo na si Simon at si Jude. So ngayon ay kapistahan, happy fiesta. So pag-usapan natin mga kapatid itong gospel na sinabi ni Kristo. May binanggit siya dito na kung na tayo daw ay hindi taga-sanlibutan. <laughs> Taga saan ba tayo? Taga saan tayo? Hindi tayo taga-sanlibutan na, sabi ni Kristo. Sabi niya sa verse nineteen, okay, John fifteen nineteen, kung kayo nga'y sa sanlibutan, iibigin kayo nito bilang kanya. Ngunit yamang hindi kayo sa sanlibutan, kundi pinili ko kayo mula rito, uh, at ito'y napupuot sa inyo. Okay, malinaw na sinabi ni Kristo na hindi tayo taga-sanlibutan. So, taga saan ba tayo? Tayo'y taga Atimonan? <laughs> Ang sabi nga kasi Rick Warren nagsabi, sabi niya, we are also designed for heavenly matter. Nang ibig sabihin, uh, tayo'y ang hangganan ng ating buhay ay sa kaharian ng Diyos sa langit. Kaya darating ang panahon na makita-kita tayo doon pagkatapos sa daigdig na ito. Kasi merong wakas ang daigdig. At meron pang isang daigdig na inihanda ang Diyos. At ito yung sabi niya, ang kaharian, ang langit, ang buhay na walang hanggan. So malinaw na ang final destination ng tao ay sa langit. Eh, sana makarating tayo doon kasi sa langit meron ding impyerno. <laughs> Huwag tayo sa impyerno, sa langit dapat. So ano ba ang magandang mensahe ni Kristo? Mag-iibigan kayo. Isa yan sa magandang pundasyon uh, na dapat uh, makita ng tao dahil sabi ni Jesus, hindi ko na kayo itinuturing na mga alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. So ano ba ang turing ni Jesus sa atin? Kapatid. Kaya tayo'y magkakapatid, ha? Uh, sa pagdating ng araw, hindi na tayo, hindi na kayo mag-asawa. Yung asawa ni Tita Nelia, hindi na doon. <laughs> Ang sabi ni Kristo, tayo magkakapatid. Sa halip, ituring ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinasabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Kay John fifteen sixteen, hinirang ko kayo upang kayo humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga. Si Pablo merong sinabi sa Efeso two nineteen sa ating pagbasa. Sinabi niya, sa makatwid, Hindi na kayo mga dayuhan o taga-ibang bansa, kundi mga kababayan na hinirang ng Diyos. Kay kababayan ang term na sinabi niya. At tayo'y kabilang sa kanyang sambahayan. Verse twenty, tulad ng isang gusali, kayo'y itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol at mga propeta. Kaya nung pagdating ng mga propeta, uh, churches, di ba? Maraming churches ngayon, ito na yon. Inihanda tayo sa isang pundasyon na matibay, uh, itong batong panulukan at ang nakasentro ng ating pagsamba ay kay Kristo Jesus. And then sa pamamagitan niya, ang bawat bahagi ng gusali ay nagkakaugnay-ugnay at nagiging isang templo na nakatalaga sa Panginoon. Dahil din sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, sa ating pananampalataya, kayo man ay sama-samang itinatayo bilang tahanan ng Diyos. Kaya ang term natin, pag sinasabing Assembly of God or Church of God, people of God yon. Pag sinasabing Iglesia ng Diyos, tayong mga tao yon. Lahat ng mga mananampalataya. Kaya ang term ni San Pablo ay tayo ang tahanan ng Diyos uh, sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Uh, mungkahi ni Kristo para tumibay ang kanyang sambahayan, uh, ang kanyang iglesia, o yung people of God, kailangan nating sundin ang kanyang inuutos. Sabi niya, magmahalan kayo bilang mga anak ng Diyos. So hindi tayo kamag-anak, kundi mga anak ng Diyos. Uh, hindi na kayo mag-asawa, kundi magkakapatid bilang mga anak ng Diyos. At sabi ni San Pablo, tapat ang Diyos na tumawag sa inyo o pumili sa inyo at gagawin niya ito. Kaya sabi ni Jesus, darating ang panahon na kung maging ganap na ang lahat ng bagay, aalisin na niya ang kamatayan. Take note ha, kung maging ganap na ang lahat ng bagay, aalisin na ang kamatayan, ang mga pagtangis, ang mga paghirap. Kaya sa kanyang muling pagbabalik, pantay-pantay na. Hindi na natin mararanasan yung lungkot, hindi na natin mararanasan yung kahirapan, kundi ipagkaloob ng Diyos sa atin itong kaluwalhatian. So maganda po yan. Abangan natin yung kaluwalhatian na sinasabi ni Kristo. Sa Efeso one four, ano bang sinabi ni Pablo? Bago palikhain ang sanlibutan ay pinili na, pinili na niya tayo upang maging kanya. Kay maging kanya ha, sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo. At upang tayo'y maging banal at walang kapintasan sa harap niya dahil sa pag-ibig ng Diyos. Kaya sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo, yung kanyang dugo, yun yan ang naglilinis uh, sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, gawin tayong banal. Wala, wala kasi tayong kakayanan maging banal eh. Si Jesus ang gumawa o humakbang ng isang inisyatibo para gawin tayong banal. Kasi kung kabutihan lang natin ang magiging uh, basihan sa pagiging banal, uh, wala tayong kakayanan. Okay? Pinili niya tayo upang maging anak. Okay? Maging anak niya sa pamamagitan ni Jesu Kristo ayon sa kanyang layunin at kalooban. Efeso one ten, pagdating ng takdang panahon, uh, layunin niyang tipunin ang lahat ng nilikha. Ano ba yung mga nilikha ng Diyos? Hindi lang sa lupa, ha? Ano ba yung mga nilikha ng Diyos? Nasa langit, yung mga anghel ng Diyos. May, minilik, may mga nilikha ang Diyos sa langit, sa lupa. Sa ilalim ng lupa, mayroon pang nilikha ang Diyos. Tatlong kaharian, sa langit, sa daigdig, sa ilalim ng lupa ay kaharian din. At yon ay ipasa sa ilalim o ipasa ilalim ng mga ito kay Kristo. Para bagang ibinigay ng Diyos Ama ang authority uh, kay Kristo upang pamahalaan ang langit, lupa at ilalim ng lupa. Ang Espiritu ay katibayan na makakamit natin ng lubos ang lahat ng pangako ng Diyos sa atin. Okay? Kaya huwag tayong matakot kung naghirap man tayo ngayon. Eh, di ba si yung Lazaro na pulubi? Uh, nagkita sila doon sa kaharian ng Diyos, ay nasa paraiso. Kaya kung tayo naghirap man ngayon, darating ang panahon na maging mayaman tayo sa kaharian ng Diyos. Okay? Kaya huwag, huwag kayong manghinaan ng loob uh, kung naghihirap man tayo ngayon sa daigdig. Kasi pagdating natin sa kaharian ng Diyos, doon ay kaluwalhatian. Uh, siyempre, kapag anak ka ng Diyos, ay mayaman ka na doon. <laughs> Kasi nasa Diyos lahat eh. Ikaw, tayo ang tagapagmana. Di ba yung term ni Kristo na kung kayo'y nagpa, sa ilalim sa Diyos, kayo'y maging tagapagmana sa kaharian niya. So kasaganaan, kaayusan, yan. Pantay-pantay ang lahat. Wala nang pagtangis, wala nang paghirap, ni kamatayan. Doon ay walang hanggang kaligayahan sa piling ng ating Amang nasa langit. Kaya bilang tagapagmana, i-claim na natin yan na tayo tagapagmana. Hintayin natin ng may dakilang pag-asa ang mga loob, mga kaloob na ito at uh, dapat magpasailalim tayo sa Diyos. Dahil yun nga, hindi tayo taga rito. Uh, meron ngang sinabi si Rick Warren na we are citizen of heavenly. Parang ganon. Hindi lang tayo earthly citizen, kundi heavenly citizen din tayo. So maganda na ngayon pa lang ay binanggit na ni Kristo na meron pala tayong inaasahan pa uh, sa mga darating na panahon. Kaya huwag tayong manghinaan ng loob kasi kaya pang ipagkaloob ng Diyos ang kayamanang walang hanggan. Kung hindi man dito, doon. <laughs> Kung hindi man ngayon, ay di uh, darating yan uh, sa tamang panahon. Okay? Uh, tayo'y magpasalamat at magpuri sa ating dakilang Panginoon. Amen. Sa ngalan ng ating Diyos Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.
Amen.
Sabay-sabay natin.
Tatayo po.